Guys, meron lang akong bibigyan ng pagkain. Ito. Kawawa naman si ate. Kasi aabutan ko ng pagkain. Ah, yan. Ito ba? Ah! Ah, pagkain. Magdamit ka! Ah, yan nga, ate, kainin. Ha? Magdamit ka! Magbihis ka, magbihis ka. Magbihis ka, magpalit ng damit ka. Nakikita kasi ano mo eh. Yan. Yan guys, uh, ito na naman, nakita na naman kami ni ate. Yeah, ha, dahil may pagkain ka na. Ha, kainin mo ha. Iwanan na kita ha. Bye-bye. Guys, yung binigay sa akin ng pera ng anak ko, bibili ko ng pagkain natin. Kahubat po siya kanina eh. Yan, kumakain na po siya. Oh. Ah, uh, uh, kita uli kami. Yan. Wala pumapansin sa kanya. Guys. Ayan, nagdinadaan-daan naman. Hmm, wala man na nagkaroon nag-aabot ng pagkain ito. Bigay sa akin ng anak ng pera. Nabili ko na ng pagkain niya. Sa ate. Kumakain na po.